May mga tao na kahit gaano kataas ang kanilang narating ay mabilis ding bumabagsak. Bakit nangyayari ito? Dahil nakalimutan nilang matutong yumuko at maging mapagpakumbaba. Kaibigan, isipin mong mabuti, gaano man karami ang iyong yaman, gaano man karami ang papuring natatanggap mo mula sa iba, at gaano man kataas ang posisyon na hawak mo, kung ang puso mo ay puno ng kayabangan at pagmamalaki, darating ang araw na iyon mismo ang magiging dahilan ng iyong pagbagsak, sapagkat ang kayabangan ay tulad ng lason na unti-unting sumisira sa loob. At kapag hinayaan mo itong maghari, mawawala ang malinaw mong pananaw at kakayahan mong lumago. Ngunit ang pagpapakumbaba ay ibang klaseng lakas. Ang mapagpakumbabang tao ay hindi nangangahulugang mahina. Sa katunayan, siya ang may pinakamatibay na pundasyon. Sapagkat alam niyang hindi niya hawak ang lahat ng sagot, alam niyang may mas malawak pang mundo kaysa sa kanyang sarili at bukas siya sa patuloy na pagkatuto. Ang ganitong uri ng pag-iisip ay hindi lamang nagbubukas ng pinto sa mas maraming kaalaman, kundi ito rin ang nagdadala ng kapayapaan sa puso at kalayaan sa isipan. Isipin mo, ang punong mabigat ang bunga ay marunong yumuko. Ganyan din ang taong marunong magpakumbaba kahit gaano kataas ang kanyang naabot. Mas lalo siyang natutong igalang ang iba. Mas lalo siyang natutong magpasalamat at mas lalo siyang natutong magpigil ng kayabangan. Kaya't kung gusto mong umangat sa buhay, huwag kang matakot maging mapagpakumbaba dahil dito nagmumula ang tunay na lakas at tagumpay. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Pag-usapan natin ng mas malaliman kung bakit ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi lamang isang simpleng asal, kundi isa sa pinakamahalagang haligi ng Stoic Philosophy. Ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na pagpapakumbaba? At paano ito nagiging sandata upang umangat at manatiling matatag sa gitna ng hamon ng buhay? Number 1. Nakakatulong ang pagiging mapagpakumbaba sa pagkatuto at pag-unlad. Isipin mo ito. Kung ang puso at isip mo ay puno ng kayabangan, paano ka makikinig sa iba? Paano ka matututo kung akala mo alam mo na ang lahat? Ang pagiging mapagpakumbaba ay nagbibigay daan sa iyo para tanggapin ang opinyon, kritisismo at aral mula sa iba. Kapag bukas ang puso mo, bawat tao ay maaring maging guro at bawat karanasan ay isang pagkakataon para lumago. Ang bawat pagkakamali, bawat pagkukulang, at bawat pagsubok ay nagiging aral kung marunong kang yumuko at tanggapin ang katotohanan. Sabi ni Epictetus, ang hindi marunong tumanggap ng payo ay hindi marunong magtagumpay.
Ang simpleng aral na ito ay nagsasabi na ang taong marunong makinig sa iba, kilalanin ang sariling pagkukulang, at tanggapin ang tamang kritisismo ay unti-unting nagiging matalino at matatag. Ang kaalaman at karunungan ay hindi lamang nakukuha sa pagbabasa o pakikinig, kundi sa kakayahang buksan ang isip sa mga bagong perspektibo at sa pagtanggap na may mas malawak pang bagay na dapat matutunan. Sa mabilis na pagbabago ng mundo at walang tigil na kompetisyon, ang taong marunong magpakumbaba ay may kakaibang bentahe. Hindi siya madaling matapakan ng pride, hindi siya natatalo ng ego, at higit sa lahat laging handa siyang matuto kahit sa pinakamaliit na detalye. Ang bawat hakbang na kanyang ginagawa ay hakbang patungo sa mas mataas na antas ng kaalaman, karunungan at tagumpay. Ang pagpapakumbaba ang nagbibigay sa kanya ng kakayahan na manatiling grounded, malinaw ang isip at bukas sa walang katapusang posibilidad. Ang tunay na pag-unlad ay hindi nasusukat sa dami ng iyong alam, kundi sa kung gaano ka kahanda na tanggapin na may higit pang bagay na dapat matutunan. Ang pagpapakumbaba ang susi upang buksan ang pintuan ng walang katapusang pagkatuto at pag-unlad at upang makamit ang tagumpay na hindi lamang panlabas, kundi panloob din. Number 2. Pinapabuti ang relasyon at pakikipagkapwa. Ang taong mapagpakumbaba ay may kakaibang kakayahan sa pakikipag-ugnayan. Kapag marunong kang yumuko at hindi ipagyabang ang sarili, mas madali kang makabuo ng tiwala at respeto mula sa iba. Hindi ka nagiging hadlang sa komunikasyon, hindi ka lumilikha ng alitan sa pamamagitan ng pride, at mas naiintindihan mo ang damdamin at pangangailangan ng iba. Sa ganitong paraan, nagiging mas malalim at mas matibay ang bawat relasyon sapagkat may bukas na espasyo para sa pag-unawa, pakikinig at pagtanggap ng iba't ibang perspektibo. Sabi ni Seneca, ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang makipag-ugnayan ng maayos at may respeto sa kapwa. Isipin mo ito, sa bawat taong iyong nakikilala, may oportunidad na matuto, magtulungan at magbahagi ng karanasan. Ngunit kung puno ka ng kayabangan at iniisip na laging tama ka, napapawi ang oportunidad na ito at ang bawat ugnayan ay nagiging puno ng tensyon at hindi pagkakaunawaan. Ang pagpapakumbaba ay nagbibigay daan para maging mabuti ang samahan, hindi lamang sa trabaho o negosyo, kundi sa pamilya, kaibigan, at kahit sa mga taong hindi mo kilala. Kapag marunong kang makinig, magpasalamat at kilalanin ang kontribusyon ng iba, mas nagiging matibay ang ugnayan at mas madali ang pagkakaroon ng suporta sa oras ng pangangailangan. Ang bawat simpleng kilos ng pagpapakumbaba, pagtanggap sa ideya ng iba, paghingi ng tawad kapag nagkamali o pagbibigay ng kredito kung saan nararapat ay nagdudulot ng positibong epekto sa bawat relasyon. Bukod pa rito, ang mapagpakumbabang tao ay mas may kakayahang mag-handle ng konflikto. Hindi niya hinahayaan ang ego na mangibabaw, kaya mas mabilis siyang makahanap ng solusyon at makabuo ng kompromiso. Ang bawat interaksyon ay nagiging pagkakataon hindi lamang para mapanatili ang kapayapaan, kundi para lalong lumalim ang koneksyon at tiwala sa bawat isa. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, nagiging mas maayos ang bawat interaksyon at mas matibay ang bawat relasyon. Ang taong mapagpakumbaba ay hindi lamang iniingatan ang sarili, kundi iniingatan din ang damdamin at karapatan ng iba. Ito ang pundasyon ng respeto, pagtutulungan at tunay na pagkakaunawaan. Sa huli, ang pagpapakumbaba ay hindi lamang susi sa maayos na relasyon, kundi pati sa mas matatag at matagumpay na buhay. Number 3. Pinapalakas ang panloob na katahimikan at kontrol sa sarili. Ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi lamang nakikita sa pakikitungo mo sa iba, kundi higit sa lahat sa kung paano mo hinaharap ang sarili mong damdamin at isip. Kapag marunong kang magpakumbaba, natututo kang kilalanin ang iyong mga limitasyon, tanggapin ang iyong kahinaan, at huwag hayaang ang ego o kayabangan ang magdikta ng iyong kilos. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ka ng kontrol sa sarili at hindi basta-basta natitinag ng galit, inggit o takot. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kalayaan at kapayapaan ay nagmumula sa kakayahang kontrolin ang sarili. Ang mapagpakumbabang tao ay hindi palaging nakadepende sa opinyon o papuri ng iba. Hindi siya alipin ng kanyang pride o ng paghahangad na mapansin. Sa halip, siya ay may kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan, matatag sa oras ng pagsubok, at malinaw ang isip sa oras ng desisyon. Kapag nagiging mapagpakumbaba ka, natututo kang tanggapin ang mga bagay na hindi mo kontrolado at ituon ang lakas mo sa mga bagay na maaari mong baguhin. Ito ay isang mahalagang prinsipyo sa Stoicism. Ang pagtuon sa kung ano ang nasa ating kontrol at ang pagpapalampas sa kung ano ang wala. Ang pagpapakumbaba ang nagiging tulay para maramdaman mo ang tunay na katahimikan sa loob, sapagkat hindi ka nag-aaksaya ng enerhiya sa pagmamayabang, pag-iinggit o pakikipagkompetensya sa iba. Bukod dito, ang mapagpakumbabang tao ay mas madaling makahanap ng balanse sa buhay. Ang bawat pagkilos ay nagmumula sa malinaw na pag-iisip, hindi sa impulsive na emosyon. Ang bawat desisyon ay mas pinag-iisipan at mas may layunin, kaya mas madali niyang maabot ang kanyang mga mithiin at mas malalim ang kasiyahan sa bawat tagumpay. Sa huli, ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi kahinaan kundi isang sandata. Ito ang nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan na kontrolin ang sarili, manatiling kalmado sa gitna ng unos, at maramdaman ang tunay na katahimikan at kapayapaan sa bawat aspeto ng iyong buhay. Number 4. Pinapalakas ang katatagan sa harap ng pagsubok. Ang pagiging mapagpakumbaba ay nagbibigay ng kakaibang lakas sa gitna ng hamon at pagsubok. Kapag marunong kang yumuko at kilalanin ang iyong limitasyon, mas nagiging handa ka sa mga hindi inaasahang pangyayari. Hindi ka basta-basta natitinag ng kabiguan o pagkabigo, sapagkat alam mo na ang bawat hamon ay bahagi ng proseso ng paglago at pagkatuto. Ang pagpapakumbaba ay parang pundasyon na matibay at hindi madaling mabuwag kahit na anong unos ang dumating sa buhay mo. Sabi ni Epictetus, hindi ang pangyayari ang nakakaapekto sa atin, kundi ang ating pananaw sa mga ito. Sa madaling salita, ang totoong lakas ay hindi nakasalalay sa kung gaano kadali o kahirap ang sitwasyon, kundi sa paraan ng pagtanggap at pagharap natin dito. Ang mapagpakumbabang tao ay hindi nagpapadala sa galit, pagkabigo, o pagkakainis kapag may problema. Sa halip, tinitingnan niya ito bilang oportunidad para lumakas, matuto, at mas lalo pang paigtingin ang disiplina sa sarili. Ang bawat pagsubok ay nagiging hakbang patungo sa mas mataas na antas ng karunungan, tibay ng loob, at personal na paglago. Bukod pa rito, ang pagpapakumbaba ay nagtatanggal ng labis na pride na kadalasan ay nagiging sanhi ng pagkabigo. Kapag mapagpakumbaba ka, handa kang humingi ng tulong kung kinakailangan at tanggapin ang payo ng iba. Ito ang nagbibigay sa iyo ng flexibility at resilience sa bawat sitwasyon. Hindi mo kailangan ipakita na palaging tama ka o malakas ka, sapagkat alam mong ang tunay na lakas ay nasa kakayahang bumangon, humarap sa katotohanan at magpatuloy sa kabila ng lahat ng hamon. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, natututo kang manatiling matatag kahit sa pinakamahirap na panahon. Ang iyong puso at isip ay hindi nadadala ng emosyon, pride o galit. Kaya mas malinaw ang pag-iisip at mas matatag ang bawat hakbang na iyong ginagawa. Ang bawat pagkakamali ay nagiging leksyon at ang bawat pagkabigo ay nagiging daan para mas lalong lumakas. Ang tunay na katatagan ay hindi nakukuha sa pagiging palaging panalo, kundi sa kakayahang manatiling matatag, maayos at mahinahon kahit sa oras ng unos at kahirapan. Sa ganitong paraan, ang bawat pagsubok ay hindi hadlang, kundi pagkakataon para mas lalo pang umangat, mas lalo pang maging matatag, at mas lalo pang maunawaan ang kahulugan ng tunay na tagumpay sa buhay. Ang mapagpakumbabang tao ay may kakayahang i-transform ang bawat hamon sa aral at pagkakataon, at dito nakikita ang tunay na lakas na hindi kayang kitain ng mata, kundi mararamdaman sa puso at isipan.
Number 5. Nagbibigay daan sa tunay na tagumpay at pagkilala sa iba. Ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi lamang tungkol sa kung paano ka nakikita ng iba, kundi higit sa lahat, kung paano mo pinapahalagahan ang kontribusyon ng bawat isa sa paligid mo. Kapag marunong kang yumuko at kilalanin ang iba, mas nagiging bukas ang pinto para sa kolaborasyon, suporta at pagkakataon na makamit ang mas mataas na tagumpay. Hindi mo kailangan ipagmalaki ang lahat ng bagay na iyong narating. Sa halip, binibigyan mo ng halaga ang bawat taong naging bahagi ng iyong pag-unlad. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong isipin na ikaw ay mas mataas kaysa sa iba. Ang tunay na karunungan ay sa pagtanggap at pagkilala sa bawat tao. Ang mapagpakumbabang tao ay hindi nagmamalaki sa kanyang posisyon o tagumpay. Sa halip, siya ay nagbibigay ng kredito kung saan nararapat, nagbubukas ng pintuan para sa pagkatuto mula sa iba, at nagtataguyod ng respeto sa bawat isa. Sa ganitong paraan, ang tagumpay ay hindi lamang personal, kundi sama-samang nararanasan at mas matibay. Bukod pa rito, ang pagpapakumbaba ay nagtatanggal ng labis na ego na kadalasan ay nagiging sanhi ng alitan at hindi pagkakaunawaan. Kapag handa kang kilalanin ang kahalagahan ng iba at tanggapin na hindi lahat ng sagot ay nasa iyo, mas nagiging maayos ang relasyon sa trabaho, negosyo at sa komunidad. Ang bawat hakbang patungo sa tagumpay ay nagiging mas maayos, mas makabuluhan at mas sustainable. Ang mapagpakumbabang tao ay natututo ring humingi ng tulong at tanggapin ang payo ng iba. Ito ay tanda ng lakas, hindi kahinaan. Sa halip na magpanggap na palaging tama, siya ay bukas sa aral at gabay na maaring magpabilis sa kanyang paglago. Sa ganitong paraan, ang pagpapakumbaba ay nagiging susi sa tunay na tagumpay, sapagkat ang tagumpay na may respeto, pagkilala at kolaborasyon ay mas malalim at mas matagal ang epekto. Sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng papuri o yaman, kundi sa kalidad ng relasyon, respeto at epekto mo sa iba. Ang pagpapakumbaba ang nagbubukas ng pintuan para sa ganitong uri ng tagumpay at nagiging pundasyon para sa isang buhay na may kahulugan at kapayapaan. Number 6. Pinapalakas ang kakayahang magpatawad at magpakumbaba sa sarili. Ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi lamang nakatutok sa pakikitungo sa iba, kundi pati sa relasyon mo sa iyong sarili. Kapag marunong kang yumuko at tanggapin ang iyong pagkukulang, natututo kang magpatawad sa sarili at itigil ang pagpaparusa sa sarili sa tuwing nagkakamali. Hindi mo hinahayaan ang guilt, regrets o self-condemnation na sirain ang iyong katahimikan at kalayaan sa isip. Sa halip, ginagamit mo ang pagkakamali bilang leksyon at pagkakataon para mas lalo pang lumago.
Sabi ni Seneca, ang mapagpakumbabang puso ay pusong malaya sapagkat hindi ito nakatali sa pride o takot sa kamalian. Kapag marunong kang magpakumbaba sa sarili, mas malinaw ang iyong pananaw sa iyong mga desisyon at aksyon. Natututo kang harapin ang iyong kahinaan, tanggapin ang iyong limitasyon, at gumawa ng aksyon na may kababaang loob at determinasyon. Ang ganitong uri ng pagpapakumbaba ay nagiging pundasyon ng malalim na self-awareness at personal na paglago. Bukod pa rito, ang pagpapakumbaba ay nagbibigay kakayahan upang tunay na magpatawad sa iba. Kapag alam mo ang halaga ng kababaang loob, mas madali mong naiintindihan ang pagkukulang ng iba at hindi ka agad nadadala sa galit o pagnanasa ng paghihiganti. Ito ay nagdudulot ng mas maayos na relasyon at mas malalim na kapayapaan sa iyong puso. Ang mapagpakumbabang tao ay hindi perpekto, ngunit natututo siyang mag-adjust, magpatawad, at magpatuloy ng may respeto sa sarili at sa iba. Sa bawat pagkakataong yumuko at magpakumbaba, mas lalo niyang naiintindihan ang kahalagahan ng compassion, empathy at tunay na lakas na nagmumula sa loob. Ang pagpapakumbaba ay susi hindi lamang sa pakikitungo sa iba, kundi sa kapayapaan ng sarili. Ang kakayahang magpatawad sa sarili at sa iba, at ang kakayahang tanggapin ang kahinaan at limitasyon ay nagiging daan para sa mas matibay, mas malinaw at mas makabuluhang buhay. Number 7. Nagbubukas ng pintuan sa tunay na karunungan at panloob na kalayaan. Kapag marunong kang yumuko at kilalanin na hindi mo alam ang lahat, mas nagiging bukas ang isip mo sa mga aral na hatid ng buhay, ng karanasan ng iba, at ng mas malawak na mundo sa paligid mo. Ang mapagpakumbabang tao ay laging handang matuto, magbago, at humarap sa katotohanan kahit gaano man ito kahirap tanggapin. Ang ganitong kakayahan ay nagbibigay ng kalinawan sa isip at tibay sa puso sapagkat natutunan niyang hindi dapat ipagwalang bahala ang bawat oportunidad na magdagdag ng karunungan at pagpapahalaga sa buhay. Sabi ni Epictetus, ang karunungan ay nagsisimula sa pagtanggap na hindi mo alam ang lahat at patuloy na pagkatuto. Ang mapagpakumbabang puso ay hindi alipin ng pride o ng hangaring magpakitang gilas. Sa halip, nakikinig ito, tumatanggap ng gabay, at ginagamit ang bawat pagkakataon upang palalimin ang kaalaman at pag-unawa sa buhay. Ang taong mapagpakumbaba ay laging may bukas na isip at pusong handang tanggapin ang aral ng iba, sapagkat alam niyang sa pagtanggap ng kaalaman mula sa labas, lalo siyang tumitibay at nagiging mas malaya sa ego at sa ilusyon ng kontrol.
Bukod pa rito, ang pagpapakumbaba ay nagtatanggal ng takot sa pagkakamali at kabiguan. Ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay nagiging oportunidad para matuto at lumago. Kapag marunong kang yumuko, mas malinaw ang pananaw mo sa mga bagay-bagay at mas handa kang harapin ang anumang hamon ng may determinasyon, mahinahong pag-iisip at katahimikan sa puso. Ang bawat hakbang na ginawa mo sa ganitong paraan ay hakbang patungo sa mas mataas na antas ng karunungan, tibay at kapayapaan ng sarili. Ang mapagpakumbabang tao ay hindi lamang matalino sa isip, kundi malaya sa puso at diwa. Hindi siya alipin ng kanyang pride, ng opinyon ng iba o ng material na bagay. Sa halip, nakapokus siya sa kung ano ang tunay na mahalaga: ang kaalaman, karunungan at kapayapaan ng sarili. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, natututo siyang bumuo ng mas matibay at mas makabuluhang koneksyon sa iba habang pinapalakas ang kanyang loob at isip upang harapin ang hamon ng buhay ng may panloob na katahimikan at kalayaan. Ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi lamang susi sa tagumpay, kundi susi rin sa tunay na kalayaan, katuparan at kahulugan ng buhay. Ito ang pundasyon ng lahat ng aspeto ng personal na paglago, kapayapaan, at karunungan na hindi kayang kitain ng mata kundi mararamdaman sa puso at isipan. Sa bawat pagkakataong yumuko at magpakumbaba, mas lalo mong naiintindihan ang kahulugan ng tunay na tagumpay at mas nadarama ang kalayaan na nagmumula sa isang pusong hindi alipin ng kayabangan, ego o material na bagay. Ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan. Ito ay lakas na nagmumula sa loob. Isang pundasyon na nagbibigay daan sa pagkatuto, pagkakaroon ng mas matibay na relasyon, panloob na katahimikan, katatagan sa pagsubok, tunay na tagumpay, kakayahang magpatawad, at higit sa lahat, sa karunungan at panloob na kalayaan. Isipin mo, bawat pagkakataong marunong kang yumuko at tanggapin ang katotohanan, bawat pagkakataong kilalanin mo ang limitasyon mo at pahalagahan ang iba. Bawat pagkakataong matutunan mo mula sa pagkakamali at karanasan ng iba ay hakbang patungo sa mas matibay, mas maayos at mas makabuluhang buhay. Ang pagiging mapagpakumbaba ay nag-aalis ng ego, nagbubukas ng isip at nagpapalaya sa puso. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ka ng kakayahang humarap sa buhay ng may panloob na katahimikan, kalayaan at malinaw na pananaw. Huwag mong maliitin ang simpleng aksyon ng kababaang loob, kahit maliit na hakbang patungo sa pagpapakumbaba, tulad ng paghingi ng tawad, pagbibigay ng kredito sa iba, o pagtanggap ng payo, ay nagdudulot ng malaking epekto sa buhay mo at sa relasyon mo sa ibang tao. Sa bawat araw may pagkakataon kang piliin ang kababaang loob kaysa kayabangan, karunungan kaysa kayabangan, at kapayapaan kaysa ego. Sa ganitong paraan, unti-unti mong naabot ang tunay na tagumpay at katahimikan sa puso at isipan.
Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Dito, patuloy nating tuklasin ang mga aral na magpapaunlad sa isipan, puso at kaluluwa mo at magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang maging mas matatag, mas malaya at mas makabuluhan ang buhay mo. At higit sa lahat, huwag mong kalimutan na ang pagiging mapagpakumbaba ay proseso. Hindi ito nangyayari sa isang araw, ngunit sa bawat hakbang, sa bawat aral na iyong tinatanggap, at sa bawat pagkakataon na yumuko sa halip na umapaw sa pride, mas lalo kang lumalapit sa pinakamataas na antas ng karunungan at personal na paglago. Ito ay isang biyaya at lakas na hindi nakikita ng karamihan, ngunit damang-dama ng puso at isipan ng taong marunong magpakumbaba. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.